Exclusive for the people of Manila. Talk to the People. Direktang mensahe ni Yorme sa mga mamamayan ng Kapitolyo ng bansa. Pakinggan, unawain, at ipasa ang mensahe ni Yorme. Ngayon, Talk to the People!
Hi, magandang araw po mga nanay ko, tatay ko, mga lolo't lola ko at mga batang Maynila. At sana po ay nasa mabuti kayong kalalagayan ngayong araw na ito habang nanonood ng ating streaming or what you call Talk to the People, wherein yung mga immediate updates na pwede namin maibigay kaagad sa inyo para maging gabay at makuhanan ng tamang impormasyon na nanggagaling mismo sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Ito po ang inyong lingkod, si Yorme po, at sana ay nakaraos na ang marami sa atin sa pananghalian. But again, we wanted to give you update. As you all know, alam po ng mga nakararami sa atin the direction that we are going to about this contracts entered into by corporation sa mga project ng DPWH or any agencies, national agencies for that matter. Sabi ko nga po, basta tayo, doon tayo tatahak sa kung saan meron tayong mapupuntahan or what you call the end game. No? Eh, yun ay mahalaga sa taong bayan. Eh, kung maalala ninyo, yung mga lumabag ay nasampahan na natin ng kaso patungkol sa mga projects, no, dito sa lungsod na walang abiso at permiso ng inyong pamahalaang lungsod. Ayan po ay kinakaharap na nila sa husgado ngayon. Ang pangalawang naging aksyon ng inyong pamahalaang lungsod ay kung saan yung mga obligasyon ng mga nasabing kumpanya, initially about 200 plus, but through more due diligence that your city is doing, umabot na sa 315 na kumpanya ang nasisiyasat natin. At ang aking naging course of action ay habulin, no? Sila ay papanagutin sa kanilang obligasyon sa ating City Government of Manila.
With that, inatasan ko ang ating City Treasurer, Attorney Paul Vega, to pursue this corporation wherever they are, na yung kanilang mga proyekto ay concluded or ongoing in the city. And this is as far as 2022 to present. With that directive given to our city treasurer, SOA or Statement of Accounts were issued to those or this respective corporation. Some of them located in Manila, in Metro Manila, in Luzon, and as far as Visayas and Mindanao. With that action of your city, your city from nothing gained on its few weeks, few days, sorry, few days, about 9 million. May nagbayad na total of 9 million, naging 15 million, o naging 54 million. And gusto ko po kayong i-update sa effort in our own little way of your city government pursuing this corporation or what you call contractors to pay their obligation to the City of Manila. Eh, sa ngayon po ay umabot na sa 93,639,910 pesos and 0.17 centavos. Nasa screen ba nila? Ayun. Ayan po, nasa inyong mga screen. Ang nabigyan natin ng SOA ay 315 companies from 214 or 215 companies. Kasi yung kinuha nating unang data ay galing sa Office of the President or what you call Isumbong Mo sa Pangulo website. Through, again, our effort, naging 315 na po yung company. And we will not stop yet. As long as makita namin sila sa pagsisiyasat, hahabulin pa rin natin. But for now, there is about 315 companies, contractors, no, doing projects with national government. At ang total amount po na na-issue na SOA is 220,917,314.40 centavos. Number of paid SOA is 140 already. Yan. With amounting to 93 million. Ayan po ay sinertipikahan na ng ating city treasurer na natanggap na ng ating syudad. Ulitin natin, good news about the situation and being focused on course of action. Sabihin, di tayo kailangan na malito sa ingay or instead of pointing fingers, blaming who did bad, who did wrong, we just wanted to be factual, surgical, at habulin yung dapat lang naman na mahabol. At kung patuloy na magkakaroon ng kapabayaan sa part ng mga private corporation who did engage the national government, whether ano pang ahensya ng gobyerno at sila'y may pagawaing bayan, horizontal and vertical. They must seek permit, they have to inform the local government unit. And in fact, even President Bongbong Marcos already manifested that national government projects must coordinate with the local government. Sa batas, sa polisiya ng national government through the office of the President. Tapos, doon naman tayo, ano mga umiiral na alituntunin or batas sa ating lungsod. Katulad ng ating tax code. So, please papanatag ang ating mga kababayan na kahit na yung maliliit nating mga kababayan nagbabayad ng buwis, we will not bibigyan ng <laughs> what you call the kaluwagan, yung obligasyon naman ng malalaking korporasyon na magbayad din sila ng kanilang obligasyon. So, yan po ang nangyari ngayon, araw na ito, isang magandang balita. Ano pati talagang tayo'y kulang na kulang sa ating mga tustusin. So, this is what you call the in accounting, no? I think may mga accountant naman tayong nanonood o who understand the pagbabudget o windfall ang tawag ko dito. Na maaari natin magamit sa pag-deliver ng mga other services or including social services and addressing previous commercial obligation ng ating lungsod. So 93 million. Now, bilang panghuli, eh ako naman eh, hindi magsasawa na magpaalala. Ayoko naman kaso ng kaso at maaari. Unless talagang may blatant disregard, no? Or what you call walang remorse.
walang makita ang pagsisisi o pagtupad sa kanilang kakulangan, eh, we will seek legal action. At hindi naman kami mangingimi. But bilang gobyerno at bilang ama ninyo sa lungsod ng Maynila, katulad din ng ama, ina o magulang sa isang tahanan, pinipilit mo pang unawain ang iyong mga anak. Pero katulad ng sa ating bahay din, ang lahat ng bagay ay may hangganan. So now, having said that, no, again, to those 175 companies or projects who have not paid their obligation to the city, you still have ample time, ample time. Tularan nyo na yung ibang mga kontraktor ng DPWH na nagbayad ng obligasyon nila as far as 2022. Because whether you like it or not, I have no power as the local chief executive and even the president for that matter, your governor, na ito'y i-waive unless there is an enabling law. So in the absence of that, eh, kailangan nyo po yan bayaran. Kasi kalaunan, no? Itong taon na ito, ang Commission on Audit, hahanapin niya. Bakit hindi siningil ng lokal na pamahalaan yung obligasyon sa mga kontraktor na ito? Yan ang tingin kong mangyayari dyan na kalaunan. But to the people of Manila, I'm happy to report to you, please, your city government, with all due diligence and patience, nagbubunga naman yung ating maliit na effort. Surgical, proper, legal way of going after to these corporations and individuals. Bilang ama ng lungsod ng Maynila, ako'y muling nananawagan sa natitira pang 175 projects. Kung kayo ay hindi pa tumutupad sa inyong obligasyon, bibigyan ko pa kayo ng pagkakataon. We wanted to practice live and let live principle. Makapamuhay kayo mapayapa, makapamuhay ang aming lungsod ng mapayapa. But I hope you will not push us to the wall wherein talaga namang gagampanan namin ang aming tungkulin at kami ay gumawa ng paraan to seek legal actions against you. And the repercussions of it is One, in our own little way, within our territorial jurisdiction in the city of Manila, you will be banned. Banned in doing business in the city of Manila. Ano pong ibig sabihin niya? Eh, Yorme, hindi lang naman sila sa City of Manila o sa gobyerno kumukuha ng kontrata. So, ibig ko sabihin, darating ang oras, baka kayo'y makakuha ng kontrata sa pribadong sektor, private individual, or maybe corporation din. Eh, hindi ho kayo mabibigyan ng, kawawa ho yung korporasyon ang makukuha ninyo kasi hindi kayo mabibigyan ng permit kasi kayo nakaban. Pangalawa, hindi na rin kayo makasasali sa mga pagawaing bayan sa lungsod ng Maynila. Pangatlo, susumitin namin kay Secretary Vince Dizon ang mga pangalan ninyo kasi baka tama naman yung ibang commentaries ng ating mga kababayan. Eh, Yorme, ibinan nga natin yung kumpanya. Pagpapalit lang ng kumpanya yan, pero sila-sila pa rin. Tama po kayo. Pero isusumite namin ang mga pangalan ng individual na may-ari ng mga korporasyong yaon, nasabing korporasyon, para hindi lang ho sila na ban yung kumpanya nila, pati sila ban na magtatayo ng panibagong construction company. At isusumite rin namin sa PCAB ang inyong mga pangalan at inyong kumpanya. So, ang payo ko, why? <laughs> Why expose yourself to that situation? Wherein, ito naman ang Maynila, magaang. We are firm, we are focused. Pero at the same time, binubukas namin ang aming puso at aming isipan na palawakin at unawain ang mga sitwasyon ninyo. But we have an obligation to do for our people. So, halika na kayo. Magsipagbayad na kayo ng inyong takda and long overdue obligation sa City of Manila. Now, in return, pumanatag naman kayo. Lahat ng aming nakakalap na koleksyon o pagbubuwis ay sisinupin naman namin na ito ay gastahin na naayon sa pangangailangan ng aming mga kababayan sa lungsod ng Maynila. Whether social program or any other future development of our city for our people. So ulitin ko ha, meron pa kayong panahon.
Kapag pasensya kami, may hangganan. At kahit sino man tao, eh, ang lahat ng bagay ay may tuldok. And I hope you will not be at the same companies that we file, tandaan po niyo, criminal cases and civil cases. Mas magastos po yan. Mas mahal po magbayad ng abogado. Eh, yung amin na may hinihingi, eh, napaka-minuscule numbers. O maliit lamang. Pero malaking bagay ito sa aming mamamayan at bilang gobyerno. We will continue to create certainty with our rules. Ulitin ko po, sa Maynila, walang mahirap, walang middle class, walang mayaman. At pantay-pantay sa atin. So muli mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila, sa aking mga minamahal na lolo't lola, I'm happy birthday sa may mga birthday ngayon. Abangan ninyo ang cake ninyo on the way na. Palalakasin ninyo ang inyong katawan. Sana'y lagi kayong ligtas. Sa mga kabataan naman na nanonood, patuloy kayong mag-aral ng mabuti. Tuparin ninyo ang inyong mga pangarap at mapalad kayo kung kayo may mga magulang pa na kaya kayong papag-aralin, whether sa pampublikong paaralan o sa pribadong paaralan, dahil ang pagpapaaral sa anak ay laging may gastos. So mapalad tayo kung merong ganun. Kaya wag naman niyong sayangin yung pagkakataon na ibigay sa inyo. O magbuti kayo sa pag-aaral. Kami naman, sa aming mga kababayan, ipipilitin po namin magsinop, maging episyente, at laging mabilis na kilos na pamahalaang lungsod ng Maynila. At nananawagan naman ako sa ating mga barangay official, ipatupad ninyo ang kaayusan, kalinisan sa araw-araw ng paggugobyerno. Kasi wala naman ibang aasahan ang ating mga kababayan bukod sa kanilang kamag-anak na maaaring tumukod din, kundi ang pamahalaan. Barangay, lokal na pamahalaan, and national government. Obligasyon natin maglingkod sa taong bayan. So muli, mga minamahal ko kababayan sa lungsod, magandang hapon, tanghali sa inyong lahat. Uli ang inyong lingkod, si Yorme po, nagsasabi, nawa ay patuloy kayong gabayan ng Panginoon Diyos at lagi kayong maging ligtas sa araw-araw. May awa ang Diyos, may awa ang Diyos. Makakaraos din po tayo. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila, God first.